Ayun, magandang araw po ulit sa inyong lahat at welcome ulit dito sa Master B Channel at narito ulit tayo sa isang tutorial. Kagaya nga ng nababasa nyo, ang title ng ating tutorial ay paano lutasin ang mga ilang problema sa Jieshuo. Kasi may mga ilang problema sa Jieshuo na madalas na inireklamo. Kasi may mga nakaka-chat ako na nakaka-encounter ng mga problema na ito. So ito ay mga ano lang naman, apat na problema na susubukan kong gawan ng tutorial upang matulungan kayo na lutasin ang mga ilang problema sa Jieshuo. So, ang una nating aayusin na problema dito sa Jieshuo, paano nga ba ayusin yung swipe up ito?
TTS rate. Words. Characters default.
Yan. Mayroong problema kasi dyan. Actually, may ano naman, may advantage at disadvantage. Una, kapag may tumatawag kasi sa inyo at kapag nag-swipe down kayo, habang may tumatawag, no? Pag nag-swipe down kayo, masasagot yung tawag. So, ang tinutukoy kong tawag sa phone, ano, hindi po kabilang dito yung mga ilang application kagaya ng Messenger at Telegram. Pero sa ibang application, hindi ko alam kung na ko-control din ng function ng Jieshuo na pangsagot ng tawag. Kapag nag-swipe up naman kayo, maka-cancel yung tawag. So, dalawa yung function na swipe down ang sagot ng tawag. Kapag swipe up naman ay makaka-cancel yung tawag. So, kung titignan natin, maganda kasi diba, hindi mo na hanapin yung answer sa phone mo para lang masagot o ma-end. So, dito sa function ng Jieshuo na ito, itong swipe up at saka swipe down, so mas mapapadali yung pagsagot nyo at pag-cancel ng tawag. Pero ano nga ba yung mga disadvantage nito?
Una, kapag kasalukuyan na yung tawag, di ba, nasagot nyo na yung tawag, eh, ang problema, halimbawa, may nag-text sa inyo. So, doon sa kalagitnaan ng tawag, may nag-text. Di, halimbawa, babasahin ninyo, ano. Kapag hindi nyo sinasadyang swipe up yung screen, mamamatay yung tawag kahit na ongoing pa yung ano, yung usapan ninyo. So, nakakaano yun, di ba? Nakakahiya yun, lalo pagka meron kayong pinag-uusapan na importante, eh, bigla nyong na-swipe up nang hindi sinasadya, eh, mamamatay yung tawag. So, medyo nakakaano yun, nakakadismaya yung ganon, no? Di ba? Eh, halimbawa, ako man yung kausap mo, halimbawa, tapos na-swipe, swipe up mo, eh, hindi mo naman sinasadya. So, ayun, nakakadismaya talaga. So, paano nga ba ito lutasin? Ano? Una, punta lang kayo ng Jieshuo.
Main menu. Main Jieshuo settings.
Jieshuo settings.
Jieshuo 1, Jieshuo 1, 20 email, general set, ETS, general settings. General settings. Custom gesture scheme settings.
Punta kayo dito sa costume o custom gesture settings.
Custom.
Yan, diyan kayo.
Close custom. Save, share, more op, swipe up previous focusable element. Default.
So, itong swipe up at saka
Swipe down next focusable element. Default.
So, itong swipe up, tap natin.
Swipe up previous focus, swipe up. Clear cache unchecked. Application timer unchecked. Applic function clear cache function unchecked.
So, papalitan nyo ng gesture itong swipe up. Tap natin itong function.
Check function. Functions menu.
Medyo mag-scroll na lang tayo kasi sobrang dami na ng function ng Jieshuo. So, mahirap nang hanapin. Baka abutin tayo ng mga ano.
Rewind fast direct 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 paste copy to next previous pair next previous set next word. Previous word next carry previous next previous next previous next previous heading. Increase slider map decrease scroll down. Next focusable previous focusable element. Next screen area. Previous screen next element of the previous element of the specified type.
Yan, so piliin nyo lang itong
Next element previous element of the specified type.
yan, previous, ano?
Carrot words. Previous
Previous
element of the spec type. Next element of the carrot default previous element of the specified type.
Yan, itap nyo lamang yan itong previous,
Carrot words. Next. Default. Previous element of the specified type.
Yan ang pipiliin nyo. Hindi ko kasi mabigkas masyado, eh, no?
Auto optimization restart cap act Next navigate previous element of the specified type.
Okay. Yan ang pipiliin nyo dito sa swipe up. Dito naman sa swipe down.
Next element of the specified type.
Yan. So, yan naman yung pipiliin nyo pag sa swipe down. So, ito naman ay ano pa rin, parang ganon din, ano yung default character, ganon. Ito pa rin ang trabaho nila. So, dalawa lang naman, ano.
Previous element of the specified type.
Yan ang pipiliin nyo pagka swipe up.
Next element of the specified type.
So, yan ang pipiliin nyo naman sa swipe down. So, dito, kahit na may tumatawag, hindi na makakancel o masasagot yung tawag. So, hahanapin nyo na yung ano, hahanapin nyo na yung answer button at saka yung end call button kung ayaw nyong sagutin yung isang tawag. So, hindi ko kasi pwedeng subukan dahil naka-record tayo, mamamatay yung ano natin, recording natin. So, sana nakuha nyo itong pag-explain ko. So, next tayo.
Swipe up previous general saved. General settings.
Ayan.
Telegram.
So, ito na mga pangalawang problema na karaniwan na nararanasan sa Jieshuo. Itong namamatay itong Jieshuo kasi sa ilang phone, maliban sa Samsung, kasi may mga cellphone naman na hindi namamatay ang Jieshuo kagaya ng Samsung, Huawei, ano pa ba yung mga phone, yung Redmi, Xiaomi, yan. Hindi namamatay ang Jieshuo sa mga cellphone na yan. At saka yung ano, yung mga latest ngayon na Vivo phone, yung mga Vivo na nasa Android 11 yata ay hindi na yata namamatay ang Jieshuo. Pero may mga cellphone pa rin na namamatay talaga si Jieshuo, kagaya ng Oppo at saka Realme. Yung mga cellphone na yan, namamatay ang Jieshuo. So paano nga ba natin ito ayusin, ano?
YouTube, Spotify.
Una, punta lang kayo dito.
Main menu. Main Jieshuo settings. General settings.
Una, punta lang kayo dito sa Jieshuo.
TTV operating notification. Advanced settings.
Punta kayo dito sa advanced settings.
Advanced settings. Language settings. Use navigate advanced navigate use Jieshuo wallpaper. Beta off. Some phones have extreme battery restrictions enabled by default. If the screen reader is killed by the battery optimization live wallpaper preview.
So, itap nyo lang itong wallpaper ng Jieshuo. Gagawin nyo lang sang wallpaper para hindi mamatay ang Jieshuo. So nakakatulong po ito, ano, itong wallpaper.
Navigate up button. Collapse wall settings button. Jieshuo light. Set wallpaper button.
Yan, itap nyo lang itong set wallpaper.
Set wallpaper. Set wallpaper. Home screen.
Home screen and lock screen. Set wallpaper. Home screen. Home screen and lock screen.
So, tap natin yan.
Navigate up button. Advanced set navigate language settings. Use Jieshuo wall navigate up button. Use Jieshuo wallpaper. Beta on some phones have extreme battery restrictions enabled by default. If the screen reader is killed by the carriage words, use wallpaper.
So, naka-on na.
Beta on.
Yan siya, naka-on na siya. Ano?
Character default.
Ayan.
Home. Recent close all but face home screen. Page 1 of 1. Default page.
So, yan, tawag dito. Nakakatulong po yan para hindi mamatay ang Jieshuo. Ngayon, kung hindi pa rin gumana, ito pa yung mga pwede nyong ayusin.
Main Jieshuo settings. Jieshuo Lite.
Dito sa
Help and feed extensions. Advanced settings. Advanced settings.
advanced settings pa rin.
Language backup and restore. Use Jieshuo other settings. Other settings. Others auto download Jieshuo beta. Power management settings.
Punta kayo dyan sa power settings.
Power management setting. Power saving mode checkbox unchecked. It is prevent killing the screen reader checkbox unchecked. It is recommended to check this option if the screen reader is often killed by the system battery optimization mechanisms.
Itong nga pangalawa, dadalawa lang naman yung ano yung makikita nyo dito sa power settings.
Dahil sa mga pakinig power management settings. Prevent killing the screen reader checkbox unchecked. It is recommended to check this option if the screen reader is often killed by the system battery optimization mechanisms.
So, dalawa lang naman ito. Tawag dito. I-on nyo lang yan para <clears throat> makatulong sa Jieshuo para hindi mamatay sa phone nyo. Ayan.
Power management settings.
So, next na paraan, yung pinaka main talaga natin na gagawin kapag ka yung dalawa kong sinabi ay hindi pa rin gumana, ito. Punta lang kayo sa overview.
Recent apps. Advanced options. Jieshuo Lite.
So, dito sa, ayan, di ba dyan sa overview o recent app, nandyan yung mga application nyo na nakabukas.
Jieshuo Lite.
So, dun sa tabi ng Jieshuo,
Close all but Jieshuo Lite.
yan, tapos pag nag-swipe kayo pa kanan,
Advanced options. Jieshuo Lite.
so sa ibang phone, kagaya sa Oppo, yung tabi ng application, ang nakalagay dun ay more. So dun sa more na yon, itap nyo lang yon, hanapin nyo dun yung lock. So itap nyo lang yung lock na yon, yun, para hindi mamatay yung Jieshuo. So ayun, nakakatulong yun. Ano, yun yung pinaka main talaga na option na pwede natin gawin para hindi mamatay ang Jieshuo Plus. So ayun.
Advanced settings.
G home. Close one item. Home screen messenger.
So, itong pangatlo namang problema na ayusin natin at tungkol naman sa ano, sa mabilis daw malobat yung ano, yung phone nila kapag ginagamit ang Jieshuo. So, ako naranasan ko din 'yan. Pero na ano ko na, napag-eksperimentuhan ko na ito, no. At talagang umiinit yung phone at mabilis makalobat kapag hindi mo alam ayusin itong mga sasabihin kong pamamaraan para matagal malobat yung phone mo. So una, ang gagawin mo lang, punta lang kayo ng settings o Jieshuo.
Main Jieshuo settings. Jieshuo Lite. 20 email 9 4 general settings.
So dito sa general settings,
General setting. General setup. TTS volume reduce allow reading of element automatically read allow read usage hits TTS volume TTS rate. Setup wizard.
punta lang kayo dito sa setup wizards.
Setup wizard. Setup check display check ignore battery optimization permission status.
So punta lang kayo dyan sa check battery.
Ignore battery optimization permission has not been granted. Battery optimization. Ignore battery optimization permission has not been granted.
So dito sa ano, dito sa option na to, kung mababasa nyo, hindi siya naka-grant. So kasi pag pinayagan ko yan na mag-run sa background, mabilis ang kumain ng battery. So nabanggit ko na ito sa ano, nauna kong tutorial about sa setup, pag sa setup ng Jieshuo, kaya lang ulitin ko na lang ano kasi kabilang naman ito sa mga problema. So wag niyo po yung i-allow.
Battery optimization can help to extend battery life, but it will cause this cancel button.
So wag niyo po yung i-allow kasi pag inallow nyo, ayun nga, mabilis malobat yung phone nyo, then umiinit yung phone. May mga ilang ano, reklamo na narinig ko eh. Paggising, pagtulog daw sila ng gabi, 100% pa yung phone nila paggising nila. So nasa ano na lang, nasa 60% na lang. So sobrang dami ng binawas, no, 40%. So yung mga ganon, pwedeng may kaugnayan talaga doon ng Jieshuo. Pwedeng naka-allow yung battery optimize niya o
Battery ignore battery optimization permission has not been granted.
yun. So baka naka-allow yan para mag-run siya sa background. So dapat naka-ano yan, naka don't allow para mas ano, tipid lang yung pagkain niya ng battery. Ngayon,
Setup wizard. General settings. Messenger.
halimbawa, hindi mo sinasadyang na-allow yung ano na yon, yung battery na yon, ano? Paano mo siya ano, tanggalin sa pagkakalaw, kumbaga tatanggalin mo siya ng formation.
Telegram. YouTube Premium.
So una, punta ka lang dito
Spotify. Apps. File. Gal. Global. G. Google. Jieshuo Lite.
Jieshuo. Ang gawin mo, tapatan mo yung Jieshuo, tapos i-double tap to lang, press mo lang.
Long press it. 3 quick options for Jieshuo Lite. App info button.
Diyan sa app info, punta kayo dyan.
App info. Navigate up button. Defaults. Use mobile data. Battery 6% used since last fully charged.
So punta kayo dito sa battery.
Battery. Navigate up but battery. Jieshuo Lite. Radio button uncheck it unrestricted. Allow this app to use battery in the background without restrictions. This may reduce your battery life. Jieshuo Lite.
So may tatlong pamimilian dito. Hindi ko alam kung pare-pareho tayo ng option, pero dito sa phone ko may tatlong pamimilian. So ito.
Radio button uncheck it unrestricted. Allow this app to use battery in the background without restrictions. This may reduce your battery life.
So itong pangalawa.
Radio button check it optimized. Optimized based on your usage of this app. Recommended for most apps.
So itong pangatlo.
Radio button uncheck head restricted. Restrict battery usage while this app is running in the background. The app may not work as expected, and notifications may be delayed.
So dapat ang pipiliin nyo lang itong optimize, itong pangalawa. O hindi ko alam kung pang-ilan siya dito sa pang-ilan sa mga ilang phone nyo, pero dito sa akin kasi sa pangalawa. Basta ang pipiliin nyo lang yung ano, yung optimize. Ayan, para tipid lang yung pagkain niya ng battery. So ayan.
App home. Home face messenger.
At anong tawag dito? Kapag ang problema nga lang dito, kapag nag-open kayo ng cellphone, bawa nag-restart kayo ng phone, tapos pag bumalik na yung phone nyo, laging magpapakita yung ano, yung allow battery in background, sabi niya, may lalabas na ganon. So ang gagawin nyo lang, don't allow nyo lang para ano, hindi ma-allow yung battery, kasi pag na-allow nyo ngayon, malakas ang kumain ng battery. So lagi nyo lang pipindutin yung don't allow. So hindi naman yun lagi magpapakita. Magpapakita lang naman yun sa kapag nag-power off kayo ng phone o kaya naman ay nag-restart. So doon lang naman nagpapakita. So ayun, sana nakatulong ano.
Telegram, YouTube Premium.
So pangapat, itong pinakalas na problema na maraming ano nagtatanong ano tungkol naman sa ano yung pagka-install daw sila ng Jieshuo o pag nag-install sila may lumalabas daw na virus, lalo pagka pumupunta sila sa GCash, no?
May nagpapakita na, meron daw nagpapakita na virus. So karamihang nangyayari ito sa mga MOD, lalo pag hindi kompleto yung pag-MOD nila kasi may mga Jieshuo talaga na MOD na kulang yung mga MOD niya. So hindi, ang nangyayari kapag kulang yung pagka MOD nila sa Jieshuo, hindi gumagana yung ilan niyang function, nag-e-error siya. Kaya possible na yun din yung dahilan kaya may nagpapakita na virus. So ngayon, para ligtas yung gagamitin nyo na Jieshuo, mas mabuti na wag na lang kayong gumamit ng MOD. Mas gamitin nyo na lang itong original talaga na version ng Jieshuo para makatiyak kayong walang sagabal sa pag-install nyo ng Jieshuo. Kasi kapag ka MOD talaga, may mga ilang problema yan. Kagaya nga nun, ano, may nagpapakita doon na virus, ganyan. So, ayun, yun yung dahilan. Sa pagiging MOD, ganon, medyo may mga ilang problema lang sa pag-MOD, kulang. So, doon nagkakaroon minsan ng problema. Kaya minsan may nagpapakita na virus sa phone nyo kapag ginagamit nyo si Jieshuo. O di kaya naman, i-turn off nyo yung Google Play Protect para gumana ng maayos ang Jieshuo. Sa akin kasi naka-off yung Play Protect. Kaya nagagamit ko ng maayos ang Jieshuo. At ang gamit kong Jieshuo ay yung original talaga, hindi ako gumagamit ng MOD. Ang ginagamit ko lang talaga yung free version. Ayan. Kasi halos lahat naman ng function ng Jieshuo available sa free version. May mga ilang function lang talaga na hindi mo magagamit kapag ka free version dahil kailangan bilhin. Pero okay na rin, at least ang pinakamahalaga naman dito ay yung pagsuswipe, ganun. Nakakapagbasa naman ako dito ng mga ilang text. Tawag dito, nagagamit ko ng maayos si Jieshuo. So, ang mga hindi lang naman available sa Jieshuo, kapag ka free version ka, yung camera. Ayan. Yung mga mabibigat lang na function ni Jieshuo ang hindi mo magagamit kapag ka free version. So, dami ko nang sinabi, ano, pasensya na. Ano, pasensya na po yung lingkod na medyo ano, pero kailangan para ma-explain ko ng maayos yung <clears throat> mga tawag ito, mga problema na ito. So sana nauunawaan nyo, ano. So ayun, maraming salamat po sa mga nanonood, ano. Hanggang sa muling tutorial o hanggang sa susunod ulit na tutorial na ating ipipictures dito sa Master B Channel. You know. Salamat po.
Notify no 30 expand Arizona expand tools. Stop.